Ang bagong player ng Barangay Ginebra na si Maverick Ahanmisi ating pag-usapan. Pero bago tayo tumuloy, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated lagi kayo sa susunod ko pang mga video. Nakakuha ng isang star player ang Barangay Ginebra nang pumirma si Maverick Ahanmisi sa powerhouse team ng P B A, na nagdagdag ng lalim sa backcourt ng Gin Kings na kasalukuyang mawawala ang mga key players nila dahil sa injury. Pumirma si Ahanmisi ng kasunduan sa Ginebra bilang isang free agent matapos ma-expired ang kanyang kontrata sa Converge FiberXers noong nakaraang season. Sinabi ni Gin Kings head coach Tim Cone na si Maverick Ahanmisi ay isang napapanahong karagdagan, kung saan ang veteranong guard na si L A Tenorio, na sumasailalim sa paggamot sa cancer, ay hindi pa rin sigurado sa petsa ng kanyang pagbabalik, at ang sophomore gunner na si Jeremiah Gray ay wala rin dahil sa injury sa tuhod. He was a great fit with the loss of Jeremiah Gray and the uncertainty of L A Tenorio at this point. He seemed extremely excited to be joining Ginebra, said Coach Tim Cone. Nag-average si Ahanmisi ng thirteen point seven points, five point nine rebounds, three point eight assists, at one point two steals noong nakaraang season, na tumulong sa Converge FiberXers na maabot ang playoff sa lahat ng tatlong conference. Nagningning siya lalo na sa Governor's Cup kung saan nag-average siya ng nineteen point nine points, six point six rebounds, three point one assists, at one point two steals. Ang balita tungkol sa pagpirma ni Maverick Ahanmisi sa Barangay Ginebra ay lumabas matapos piliin ng FiberXers ang dating La Salle star guard na si Schonny Winston bilang number nine pick sa P B A Rookie Draft noong linggo September seventeen. Ang six feet four inches na si Winston, isang mabigat na scorer sa kanyang two season stint sa U A A P, ay inaasahang pupunan ang bakante na iniwan ni Maverick Ahanmisi. Sa pagsali ni Ahanmisi sa Gin Kings, sinabi ni Coach Tim Cone na nasa sabik siyang ipares ang Filipino-American guard kay reigning P B A M V P Scottie Thompson at Stanley Pringle. Inaasahan namin ang trio nina Scottie, Stanley, at Maverick na naglalaro ng magkasama, sabi ni Coach Tim Cone.